Ikwento nyo nga sa amin, Sec Benny, ah, ano ba nagtulak sa inyo para ikang ah, pa- planuhin nyo ito kasama ang Department of Agriculture para pati itong ating mga minimum wage earners ay makabili na rin ng twenty pesos na kada kilo ng bigas?
Ah, salamat yan, uh, Ray. No? Una, alam mo, nung nakaraang taon, meron po kaming nilagdaang Memorandum of Understanding ng D A ah, kung paano kami magtutulungan. At ah, nung pong ah, early this year, meron na, ayun pong M O U, nasundan po ng M O A, agreement na po siya. So, ako, nang makita ko po na maganda ang ah, magiging resulta nitong ah, ika, programa ng ating Pangulo na talagang pinapaabot yung ah, murang bilihin, lalo na sa bigas po. Eh, nag-request ako ng pulong kay ah, Secretary Kiko at nag, ah, nagpalitan kami ng ah, ika nga, mga kuro-kuro.
Mhm.
Ah, sabi ko naman, sabi ko sa kanya, ah, alam ko ang ah, direktiba ng Pangulo sa, pang, sa ngayon, sa ngayon ay ah, yung mga vulnerable sectors, no? Sabi ko, subalit na, na akin ding ah, napansin na pwede naman din siguro mapaloob, hindi man strictly na vulnerable ang ating mga minimum wage earners kasi mm.
Mhm. Mhm.
lagi din po silang naapektuhan ng anumang ah, pagkilos ng presyo ng bilihin. Kaya sabi ko, minarapat ko na makipagpulong kay ah, Secretary ah, Kiko kahapon. Sabi ko, meron kayong ah, ipapilot, baka pwedeng tignan natin kung pwedeng maka- maipaloob sa pilot testing nitong malawakan na ga- plano ninyo para sa twenty twenty-six.
Mhm. Mhm.
Nang sa ganon, makita natin kung ano ang pwede pang mga adjustment o ika nga'y pagbabago sa implementasyon para maging smooth siya, seamless. At sana ang direksyon nga, ay yun naman ang gusto mangyari ng ating Pangulong ah, Bongbong Marcos Junior na lahat ay makinabang, no?
Mhm.
Pero talagang ang unang target, yung pong higit na ika nga'y may pangangailangan na mabigyan natin ng paggabay, no?
Mhm.
Ah, kasi napakalaking bagay kung ang isang minimum wage earner ay makakabili rin ng ah, bigas na twenty pesos per kilo. Ah, makikita natin kung sampung kilo ang, ala- ang allowable na pwedeng bilhin, ah, ah, two hundred pesos lang yan.
Oo.
Eh, meron siyang ah, masasabi natin siguro one hundred to two hundred pesos na pwede niya namang maiukol sa iba pang mga klase ng bilihin at ah, siguro gaganda-ganda ang purchasing power po ng ating mga minimum wage earner. Yun po ay naman sa pilot, uh, Rhea, no?
Alright. Mhm.
Na natin, sa pilot yan ang ah, plano sa susunod na buwan hanggang Disyembre, titignan kung paano ang ah, naging implementasyon at ah, sana sa twenty twenty-six talagang ah, medyo ang rollout, makinabang ang ating mga mamamayan.
Pilot.